Hello, magandang magandang morning. Okay, mga ka-farmers, mga kagulay, mga ka-agri. Okay, dito bali ito yung mga tanim natin na sitaw. Okay, ganda. Pero yung mga iba, ito may ano na, may mga bunga na. So, ipipitas natin yung mga kuan, yung naunang bunga pang ulam kasi konti pa, mga next week bago tayo magpitas ng pangtinda o kaya pamigay natin sa mga gustong mag-ulam ng ano, sitaw. Okay guys, samahan niyo ako magpitas. Ito na yung mga pinipitas natin. Dapat pag pinitas mo, paikot mo na ganun. Kasi wala pa tayong gamit na pangtanggal yung sinusuot. Ayan o, ito yung mga bunga. Dapat pinapaikot yan. Ayan, ang hahaba oh. Wow. Ayan. Ito na naman yung mga bunga na susunod. Kapag ganyan nakasabit, na kailangan ipaano, tanggalin yan para mag ano saba. Ipaunsoy ang tawag sa aming mga Ilocano. So ayan. Ayan, dami ng bunga. Next harvesting siguro. Na-harvest na yan. Ayun, dami oh. Ito lang ano, kunin natin yung pwede lang muna. Ito, ganito. Oh, yung mga pipino natin dyan oh. Oh, dami ng bunga pati pipino. Oh. Pwede nang ipitas pati bunga ng pipino. So, ayan. Dami na palang bunga yung pipino natin. Ipitas rin natin mamaya yan. Oh, ito. Oh, yan. Ganito. Ayan. Yung makukuha natin ngayon na pang-ulam. Kapag nakuha natin lahat to hanggang doon. Kaya ipon naman tayo. Marami na kasing bunga. Oh. Dito tayo maglakad. Ayun. Dito muna unahin natin. Ayun. Ayun. Oh. Ayan, ang dami. Next harvest yan, kukuha na. Ayan oh, dami. Dami palang bunga. Oh, ayan. Pwede na kunin to. Dami oh, grabe. Oh. Ayan, kailangan ano, ipa ano sa haba para ano, kasi pinupuluputan ng ano, talbos. Kasi kapag hindi mo yan, magbalubaluktot yung bunga. Ayan.
Yan. No, lahat ng puno may bunga na oh. Oh, ang dami. Yan oh, may bunga. So dito sa banda rito, hindi masyadong makapal yung ano, sitaw. Oh. Kasi nalit yung pag ano natin, yung paglinis natin dito. Pero sa banda riyan, ayan, maganda rin yung tanim niya. Oh. Yan oh. Oh, dito, sa lang dami na. Mga next week, grabe, ang daming bunga oh. Yan. Grabe, ang daming bunga na. Oh. Kailangan ma-harvest lahat yung mga naunang bunga para hindi ano matanggal kagad. <clears throat> Oh. Grabe, ang dami oh. Yan oh. Oh. Sumasayad sa lupa oh. Sumasayad na sa lupa oh. Oh. Sumayad sa lupa. Ayan. Ito, grabe ang laki. Oh. Ang haba, grabe. Oh. Ayan oh. Grabe, ang daming bunga. Oh, ayan. Pero next na yan. Wala, ang dami na akong nakuha. Kaya lang, oh. Dami na oh. Dito, ang dami oh. Wow! Grabe. Parang, ang dami na pala. Parang hindi ako makapaniwala ah. Oh. Akala ko konti lang yung bunga. Dami na pala oh. Ito yung sinaunang bunga. Oh. Sarap ito sa adobo ah. Oh. Ito. Grabe. Dami na pala. Oh. Oh, sumayad sa bunga, sa lupa. Oh. Akala ko hindi pa namunga ng ganito.
Blessings. Oh, yung daming bunga oh. Tignan nyo guys, oh, dami. Next harvest yan, sigurado pwede na lahat yan. Oh. Grabe, ganito pala yung ano, variety na ito. Bongga oh. Yan oh, sumayad sa lupa oh, sa sobrang haba oh. Grabe oh. Tignan nyo guys. Tignan nyo guys oh. Sa sobrang haba, sumayad sa lupa. Ayan oh, sumayad sila sa lupa. Oh. Grabe oh, ang haba oh. Oh, ang haba. Oh, yan. Oh. Ayan oh. Oh, oh, nagkulot pa. Oh, ito. Alam ko na to. Yan. Daming bunga. Wow, blessings. Yan oh. Oh. Ay, grabe. Nakakatuwa naman magpitas. Oh. Ayan oh. Oh, yan ko kundi yung tangkay, pero laki yung bunga. Oh. Ayan oh. Ang daming bunga yan oh. Saya-saya. Ganda. Kala ko konti lang yung makukuha ko. 1 kilo na mahigit yung first harvest natin. Oh, grabing sayaw. Oh. Ito pala nga, dito lang sa banda rito ah. Hindi pa namunga doon sa banda roon yung lagyan natin ng balag. Dito pa lang sa ano natin ito. Yung temporary natin na ano. Oh. Dito. Kasi nag-temporary dito, wala, hindi na tayo naglagay ng balag dito. Pero ito, dito lang sa ano, talong niya akyatan. Ayan oh, daming. Grabe, kakatuwa. Oh. Ang daming nakuha nating bunga. Ayan oh, ang liit po pero sumasayad sa lupa. Oh, ayan oh. Ang liit pero sumasayad sa lupa yung bunga. Oh. Grabe, ang ganda. Pwede pala to. Oh, yan. Wow, ang daming bunga oh. Kunin ko na lahat to. Oh, yan oh, dami oh. Ito, 4, 6, 8, 10, 12. Isang puno, ang dami. Ito, kunin natin to. Ayan. Ayan, iwan ko muna yung, ayan, pinuluputan oh. Ayan, nagpulupot. Nagtitiritir. Guys. Ayan, ah. Oh. Ayan, dami oh. Pero hindi ko muna harvest kasi ang dami na ako nakuha. Hindi rin lang namin maubos yan. Oh. Ayan. Okay, shout out sa mga ano, mga mahilig sa sitaw. Oh.
Ayan. Dami. Mamimigay tayo ng libre dito. Ayan, oh. Mga followers natin, mga subscriber natin sa YouTube. Abang-abang lang, mamimigay po tayo ng libre sitaw. Oh, nakuha ko na lahat yung malalaking bunga lang nakukuha ko. Grabe, abirin mo, ang dami akong nakuha, guys, oh. Oh, <laughs> nakakatuwa na. Ang dami nakuha ng bunga, oh. Ayan. Akala ko konti lang yung nakuha ko. <laughs> Ang dami, grabe. Grabe, oh. <laughs> Nakakatuwa naman magpitas. Oh. Okay. Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat.